Tatlong naglalakihang proyektong pang-imprastruktura ang inspeksyon ni Mayor Arthur B. Robes sa lungsod ng San Jose del Monte nitong Lunes, March twenty-four na makakatulong upang mailapit ang mga agarang tulong at serbisyo sa bawat mamamayan. Inikot ng punong lungsod ang dalawang City Action Center ng dalawang distrito na nakatayo sa Barangay Lawang Pari at Barangay Kaypian. Ang City Action Center ay magsisilbing mini City Hall ng lungsod na naglalayong mas mailapit ang serbisyo na tutugon sa pangangailangan ng bawat pamilyang San Joseño.
Minabuti ng uh, pamahalaang lungsod na uh, gumawa ng uh, ganitong pasilidad para in case na hindi matugunan ng barangay, eh dumiretso na kay sila dito sa city government, no? Na wherein itong City Action Center, eh, lahat ng pangangailangan na pwedeng ibigay ng pamahalaang lungsod ay mabigyan natin.
Matapos nito, binisita rin ni Mayor Arthur B. Robes ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, Central Command and Training Center sa Productivity Center, Barangay Sapang Palay proper. Ang panibagong gusali na pamamahalaan ng City of San Jose del Monte Disaster Risk Reduction Management Office sa pamumuno ni C D R R M Officer Gina Aison ay inaasahang makakatulong upang mabilis at maayos na mapamahalaan ang lahat ng mga insidente sa lungsod ng San Jose del Monte.
Dito natin gagawin ang coordination kung kailanganin natin ng uh, iba't ibang ahensya na maaaring rumisponde pag nagkaroon ng major incident. So, si Central Command, siya yung magiging Central Coordinating uh, Center kung saan lahat ng augmenting team at lahat ng response team ay meron na silang pagre-reportan. Kasi nga ngayon, mas importante na namamanage natin yung resources. Hindi lang resources ng city, kundi yung resources din ng ibang L G U or ibang agency na gustong tumulong sa ating lungsod.
Makakatulong din ito bilang paghahanda sa pagtugon ng mga di inaasahang sakuna at mabilis na pagresponde sa mga ito. Noon pa man, kabi-kabilang proyektong pang-imprastruktura na ang itinatayo at tinututukan ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes upang makapaghatid ng agarang aksyon at iba't ibang serbisyo na ramdam ng taong bayan at makapagpapabuti sa bawat pamilyang San Joseño.
Lahat ng uh, pasilidad na ito ay karagdagang tulong para sa ating mga kababayan at mabilis na aksyon para sa ating uh, mga kababayan.
Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.
Thank you for watching! Para sa mga napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang social media pages ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. Check nyo na rin ang ating website, c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag kalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents. Maraming salamat, Arya San Joseño!